Hello mga kababayan. So guys, si Regional Director ng Davao, no, na si General Nicolas Torre ay nagpakita na naman ng katapangan, no, na hindi siya natatakot kay Baste, sa mga Duterte, kay Quiboloy. Kasi guys, nagpagawa siya ng nasa 200 plus na posters, no, na kung saan nandoon si Quiboloy na nakalagay wanted, na may 10 million reward, tapos yung mga kasamahan niya ay wanted din, no, yung apat pa, na tigo 1 million. So pinakikita ni General Torre na talagang hindi siya napatitinag, no, kahit na nagbabanta si Duterte, si Baste, no, nasasampalin daw siya, no. Kasi waiting lang naman siya guys eh, kasi iba nga naman pagka tinotoo na to ni Baste, ibang usapan na yon, di ba? So guys, pinakalat sa buong Davao, pati dun sa mga istasyon ng pulis sa Davao, no? Nakalagay na wanted nga si Quiboloy, pati dun sa Kingdom of Jesus Christ na kung saan yung kanilang parang pinaka-main yung lugar, no? Pinaskil din niya na wanted si Quiboloy at saka yung apat pa niya mga kasamahan. Tapos pinagtatanggal naman to ng mga alagad ni Quiboloy, no, na kumbaga ito yung mga nabulag na sa pagsunod dito sa pekeng appointed son, no. So guys, ito pinakikita lang ni General Torre na talagang determinado siya na mahuli si Quiboloy. At hindi naman pwedeng sabihin guys na hindi totoo yung sinasabi niya na gusto lang niya na malaman ng mga taga Davao na wanted nga si Quiboloy, pati yung mga karatig lugar, no? Alam nyo guys, bakit kanyo? Sabi ko nga sa inyo, nothing is absolute. Hindi mo pwedeng sabihin na lahat ng taga Davao eh alam na wanted si Quiboloy. Kumbaga dito, dahil sa mga posters na to, no, halimbawa man, alam nilang wanted si Quiboloy, ha, pero wala sa kamalayan nila. Pero once na malaman nila na 10 million pala, yung napukaw mo yung attention nila talaga, napasiksik mo sa utak nila na may premyo pala o merong pabuya, pagka sinuplong mo kung nasan si Quiboloy, no, eh may iba yung takbo ng buhay mo, pwede kang mangarap, no, na gaganda buhay mo. So dito, assuming, no, na alam na ng mga tao na wanted si Quiboloy, pati nung mga hindi niya alagad, pero baliwala lang sa kanila. Pero dahil tayo likas sa mga tao, no, ang Nangangarap ng magandang buhay at ang iba nga napakaganid, no? Na maski yung hindi nila pinaghirapan, no, eh papatay para manakaw o makuha yun, di ba? Kahit na yung pinaghirapan o pag-aari ng iba yun, eh papatay, no? Nanakawin yun. Eh ito pa, ang gagawin nyo lang, kung alam nyo talaga kung nasan si Quiboloy, isusuplong nyo lang siya. Pati yung mga alagad niya, na apat pa, no? May tigo 1 million. Kahit yun na lang eh. Namataan mo, alam mo doon nagtatago at alam mo naman na kasabwat yan ni Quiboloy. Huwag kang makonsyensya. Kumbaga man isuplong mo sila, pagkaperahan mo sila. Tapos ito pa guys ha, ang isa kong tip. Nagbibigay ako ng tip. Alam nyo guys, pagka alam nyo kung nasan talaga si Quiboloy at saka yung ano, mga alagad niya, sino man sa mga alagad niya, no? Huwag nyo nang ipagsabi kahit kanino. Kumbaga man, eh, sarilinin nyo na lang. Kasi kung sasangguni pa kayo dun sa mga kasambahay nyo, mga kasama nyo sa bahay, pamilya nyo, baka pigilan pa kayo. O kaya pa, eh, sabihin pa kunyari, pinagkakatiwalaan mo yung asawa mo, sinabi mo na isusumbong mo si Quiboloy. Tapos siya naman pala eh nag-aalala, tapos sasabihin pala niya sa nanay niya. Tapos eh, yun naman pala yung nanay niya, eh, sasabihin naman sa asawa. Alam niyo, wag nang ganun. Kasi mapapahamak lang kayo dahil kung kayo nga ang sasabihin na gustong magsuplong kay Quiboloy, di ba? Isumbong nyo na direkta, wala na kayong kinukonsulta. Kumbaga man, isuplong nyo dyan sa ano, may hotline naman tsak yan, no? Eh, ano, isuplong nyo kasi yung daw, ano, premyo kay Pauline Canada, nakubra na daw yung 1 million kung sino man na nagturo kay Pauline Canada na ano, ikinahuli. So, ibig sabihin, totoo yung ano, pabuya. So, guys, ito, no, akala nyo lang, baliwala lang to, pero alam nyo guys, kaya nga yung mga ads, di ba? Kaya nga mga nandiyan yan eh, mga Tide, di ba? Para pag-iisipin nila, pag maglalaba ka, no, eh, maisip mo kung nasa tindahan, eh, ay, maganda yata yung Tide kasi nakita mong yun ang naka-advertise, yun ang nasiksik sa utak mo, yun ang bibilin mo. So, eto, dahil na ano na yun, napukaw na yung atensyon ng mga taga Davao na pagkakaperahan si Quiboloy at saka yung apat pa, no? 10 million si Quiboloy, ha? Sana tumaas pa yan. At tigo 1 million yung apat, no? Isa lang ang maturo nyo dyan. May 1 million na kayo, para na kayong tumama sa loto. So, masasabi ko, no, in the end, ano, maaaring may mabuting, ano, ibunga tong, ano, pagkapakalat ng posters na to. Ano, hindi pwedeng sabihin mong wala o parang nang-iinis lang. Pwedeng makatulong to Para mapukaw yung atensyon at yung kagustuhan ng may alam kung nasan si Quiboloy na ituro niya lang pala si Quiboloy, no, at saka yung mga kasamahan nito, eh may iba na ang takbo ng buhay niya. Guys, napakalaking pera ang 1 million, lalo na ang 10 million pag si Quiboloy ang tinuro nyo. So ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!